Oink, oink. Tara, silipin natin ang mundo ng mga lahi ng baboy na kilala sa dami ng biik. Una, ang Yorkshire Pig. Kilala sila sa dami ng kanilang biik at mabait na ugali. Perpekto para sa mga sakahan, malaki man o maliit. Sunod, ang Landrace Pig. Bukod sa cute dahil sa mahabang katawan at laylay na tenga, sila ay napaka-productive din. Ang mga Landrace ay eksperto sa pagiging inahin. Ngayon, pag-usapan naman natin ang Large White Pig. Ang lahing ito ay kilala sa dami ng biik at pagiging mahusay na ina. Dagdag pa rito, madali silang maka-adapt sa iba't ibang kapaligiran. Pang-apat sa ating listahan ay ang Duroc Pig. Ang mga pulang baboy na ito ay matibay at kilala rin sa dami ng biik. Kung naghahanap ka ng tibay at produktibo, ang Duroc ang para sa iyo. Panghuli, ang Chester White Pig. Ang mga higanteng ito ay sikat sa dami ng biik at galing sa pag-aalaga ng mga ito. Tunay na kaibigan ng mga magsasaka. Kaya yan, ang top 5 na lahi ng baboy na magpapadami ng biik sa inyong sakahan, masaganang ani, at sana'y dumami pa ang inyong mga baboy.